Posibleng madagdagan ang tulong pinansyal sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o four Ps. Yan ay sakaling aprubahan ng National Economic and Development Authority o NEDA ang rekomendasyon ng Department of Social Welfare and Development na adjustment sa tulong pinansyal. Ayon kay Social Welfare Assistant Secretary Juan Carlo Marquez, isinulong ng kagawaran ang rekomendasyon matapos atasan ni Pangulong Bongbong Marcos si D S W D Secretary Rex Gatchalian na dagdagan ang ibinibigay na tulong sa mga benepisyaryo ng four Ps.
Ay nakipagpulong ang Department of So- Social Welfare and Development sa National Economic and Development Authority para ipresenta ang ating proposed adjustment sa cash grants. Pero ito ay for uh, approval pa ng uh, ating Pangulo at ng ating mga economic managers. Sa ngayon ay uh, we're still finalizing yung uh, adjustments doon sa grant.